Ha? Hindi. Okay lang naman yun. Wheeler muna. Papunta na kami sa barracks. Ah, angkas ako kay Buddy. Yan, mga kasama natin sa likod. Dito kami sa Mabini. Ayan. Dito na kami ni Buddy. Sa barracks. Ito po yung barracks namin. Puno na kasi doon sa ano eh. Sa kabila. <laughs> Ayan, sina Buddy. <laughs> Ito po ang barracks namin. Yun oh.
Tapos yung papapalit ng gulong. Ah, sila yun ah.
Ito ang bag natin, no? <laughs> Dito na lang sa ilalim, no?
Oo.
Mayor, kaya po ba yung mayor? <laughs>
Meron sinda.
Dito po kami. Kaya mamaya maglalatag na lang dyan. Ay, may electric pump pa, oh.
Bayan. Sa'yo, sa'yo ito. Ay, wala.
Ayun, oh. Wala, oh. <laughs> Ay, ba, may parador pa, oh. <laughs>
Ay, sabi ko yung mga bagong pasok pa. Papasok sila doon.
May kubo pa, oh. Ayan, oh.
Oo.
At pala makakapagdalang duyan, oh. <laughs> Duyan.
Oo, oh, pwede ka naman mag
<laughs> Ayan, yan po ang aming barracks. Dito sa anong ano na ho to?
San Pascual na, no?
San Pascual na ba to?
Bayanan, San Pascual.
Oh, yun, San Pascual. Kasi yung doon sa Mabini, puno na. Puno na yung barracks doon.
Puno na ng ano, puno na ng Cebuano.
<laughs> Mga taga Cebu, mga kabady natin. Kaya dito naman kami. Ayun.
Ano yan, vlog mo yan?
Shout out. <laughs> Opo.
Vlog mo yan?
Opo. Shout out.
Ayan po. May lutuan. Ayan si Buddy nagluto. May C R. Ayos. May mga saging pa. Pausok. Ayos. Lalaba na, Buddy. <laughs> Laba-laba. Ayan, nakahingi tayo ng karton pang sapin. Dito, kina ate. Binigay na lang sa akin. Libre. Bait. Ito yung ito yung daanan. Papunta sa aming barracks. San Pascual na daw to eh. Mga kalahating oras din motorin from Mabini, Batangas. Makahoy dito. Oh. Dito ang barracks. Yun. Ito, binigay lang sa akin. Binigay lang. <laughs> Dumating na sila? Wala pa. Tayin-tayin lang natin. Ayan si Buddy. <laughs> Ayan, nagluluto na si Buddy. Oh. <laughs> Dito ka muna. Yun, ayos. May higaan na.